Ayan guys, so our ulam for today is fried tilapia. Ayan, yung nakuha po ng aking honey bunch, ang aking mister. Guys, ayan. Ito talagang prinito ko yan guys dahil masarap pag prito. Fried fish naman tayo guys. At hinanap ko nga ang aking mister kung saan siya namimingwit. Hahanapin natin yung asawa ko kung saan siya nagbabanliit guys. Dito siya namimingwit ng isda. Ito yung motor namin. <laughs> Bangit! Tama ka sapol kanyam! Yan, dito siya namimingwit, guys. Dito namimingwit. Oh, guys, ayan, hinahanap ko na naman ang aking mister. Dito na naman siya. Nanguha ng isda o namingwit, guys, kahit bumabagyo, grabe. Hanap ko yung asawa ko, guys. Nanguha na naman ng isda. Ano, lugit to yung kininam? Pahinga di kagbutbutas. Ito pala siya nangunguha ng isda, guys.
Inya, na-text ni Darambo.
Kadamdaman to na, kayat na dijay.
Na oras kaya ganun? Na oras.
Ito lang mo't gayam ti pagalalaam.
Tinawagan dito. Oh. Kabasakan yung cellphone mo.
Kaumay kami, wala na mo, so umay ka tinunggon nga ron.
Kaya gawid ako na.
Antayon.
Yung sumaranok ko.
Agparti pay ti pato.
Parti pato?
Agparti ka ngarud.
Nabasa ta cellphone mo.
Ayan guys, so pinauwi na ko na ang aking mister na adik sa pamimingwit, ang aking fisherman guys.